Hello mga kabebe! Ako nga po pala si Nhill. Magandang araw po sa inyo. At alam ko po, meron po tayo kanya-kanyang religious na aking pong nirerespeto. At ako nga po ay Roman Catholic. At meron po tayo kanya-kanyang pinaniniwalaan sa bawat religious na meron po tayo. At gusto ko lamang pong i-share sa inyo ang aking naging karanasan. So ito nga po mga kabebe, ito nga pong Baklaran Church ang aking naging simbahan nung bago po ako nakapag-Japan, bago po ako nakapag-abroad at nakapagtrabaho sa farm. Alam nyo, every Wednesday noon, dito po ako nagsisimba. At ang day off ko nga po talaga ay Wednesday. Tinapat ko po talaga yung day off ko na yon sa Baclaran Day. Kasi kahit maraming tao, kahit siksikan pa yan, kahit traffic at ang hirap sumakay dahil nga po ako ay from Cavite pa. Pero talagang pinupuntahan ko to kasi parang ito na yung naging paniniwala ko sa buhay ko noon. At alam nyo, lahat ng meron ako ngayon, lahat ng blessings, lahat ng pinagdaanan kong hirap, pagsubok, at kaginhawahan, dito ko po lahat yun ipinagdasal. At ngayon nga po, na bago nga po ulit ako bumalik ng Japan, eh humihingi nga po ulit ako ng guidance sa Panginoon na sana muli ay gabayan niya ako sa lahat ng desisyon at lahat-lahat pa ng pagsubok na kakaharapin ko sa buhay na sana po ay malagpasan ko. At syempre, ang araw-araw na pinagdadasal ko, ang kaligtasan ng pamilya ko, lalong-lalo na ng mga magulang ko, at syempre ganun din ang kaligtasan ko. Na sana po ibigyan niya pa ng mahabang buhay ang aking mga magulang kasi marami pa po akong pangarap sa kanila. Marami pa po akong gustong ipa-experience sa kanila yung magandang buhay na syempre noon nga po eh hindi nila naranasan dahil nga po mas pinapriority nila kaming mga anak nila. Na instead na pambili nila ng para sa kanila, syempre sa amin nilang ibinibigay. Na ngayon nga po ay sinusuklian ko yung paghihirap nila. Kasi saksi po ako sa paghihirap ng magulang ko kung ganong hirap ang dinaanan din nila. Maitaguyod lang kami, mairaos lang kami sa buhay. At sana Lord, muli nga po ay gabayan ako at matupad ko pang aking mga pinapangarap pa. At kayo nga po, manalig lang tayo sa taas. Kung ano man po ang religious na meron kayo, may kanya-kanya po tayong the way na magdasal tayo. Pero basta samahan lang natin ng sipag, tiyaga at pagtitiis. Kasi lahat naman ng pagtitiis natin, meron tamang panahon dyan. Kasi giginhawa din yan. Yun lamang po at maraming salamat!